Kanina bago tayo nag-vlog, merong tumawag sa akin. Okay? Anong sabi niya? Miss Maharlika, grabe, sunod-sunod yung mga puting ahas. Eto, tanungin mo si Liza Tanas. Kasi according to our, to my source, sabi niya, ay pinagurgur itong nagpakamatay daw na P S G. Ano ang dahilan? Liza, tatanungin kitang hudas ka. Ayon sa aking source, nahuli daw po ng P S G na pinalabas nilang naggurgur sa sarili na si Liza Tanas ay nakipagtsuktsakan sa isang head na P S G. Ayon sa aking source. Alam niyo na ibig sabihin tsuktsakan, di ba? Yun ang, uh, okay, yun ang nakarating sa atin. Bakit siya nakipagtsuktsakan? Ayon sa aking source, mga kapabay, mga palaga, nireport sa akin kanina, bangag na bangag si Liza Tanas. Kaya nakipagtsuktsakan siya sa mataas na P S G, then hindi sinasadya na makita nitong P S G na naggugurgor daw sa kanyang sarili. Kaya nga dapat, well, malamang takot. Yung pamilya noong nagurgur na P S G ay hindi daw po nagpatiwakal yun. Ayon sa aking source. Kung di, namatay daw sa aksidente kunwari. Remember, mga kababayan, ano ang sabi ni Picoy doon sa C C T V ni Agent Morales sa P D E A Leaks? Ano ang sabi ni Picoy doon sa kausap niya? Di ba? I mean, doon sa, sa conversation sa C C T V? Pare, di ba? Kinumbinsi si Morales na wag nang mag-show up doon sa P D E A Leaks, wag nang umattend kasi babayaran na lang siya ni Liza Tanas at ni Kumar. Kung hindi siya papayag, it's either magugurgur siya sa pamamagitan ng aksidente o sagasa or aatakihin na lang sa puso. Kaya nga I challenge yung pamilya po ng P S G ayon sa aking puting ahas o ayon sa aking source ni report sa akin na yung kamag-anak daw po ninyo ay pinagurgur ni Liza Tanas dahil nahuli daw si Liza na nakipagtsuktsak tsenes sa isang P S G nung siya ay bangag na bangag. Yan ang nakarating sa akin. Kaya nga dapat lumabas itong P S G na ito. Kaya dapat magsalita na yung mga P S G kasi hindi lang isang tao ang nakaalam nito.
Sabi ko sa inyo eh, dapat magpakulkul lang tayo, pero sobra na, tama na. Hi, Dangs Altamirano Ram. Hindi ko pwedeng isikreto sa inyo yung mga information. Kasi ang dami na nagre-report kay Maharlika dahil sa kababuyan ng gobyernong ito. So yun yung nakarating sa atin. Kasi ganito yung, yung effect sa inyo, ganito yung implication ng ginagawa nilang pambababoy sa inyo. Kasi hindi po kayo kumikibo. Ang sabi kasi nila, kaya nilang bayaran ang media. Kaya nilang bayaran ang mga general na tiwali. So kahit makipagtsuktsakan sila o sumisingot ng pulburon, sabog na sabog, walang naglalakas so far ng loob na para mag magsalita at ibuyangyang, iburagrag dito sa buong sanlibutan o sa buong sambayanang Pilipino. Di ba? Ngayon, mga kababayan, very kadiri, sabi ni, kaya dapat sagutin niya, hindi siya sumasagot. Liza, sumagot ka. Totoo ba? Liza Tanas, totoo bang pinagurgur mo through accident? Kasi galing sa bunganga mo nang nagpa-interview ka kay Taerna, okay? Na isang tawag mo lang sa Romania kung gusto nyo magpagurgor. My question to you, sino ang, anong lahi ang nag, ang nagpagur, ang gumurgor kay P S G na nakahuli daw sa'yo na nakipag tsuktsak chenes, nakipagkangkarot? Sumagot ka. Dahil ikaw daw ay sabog na sabog sa ipinagbabawal na pulburon. Kaya nung nahuli ka, ay nahuli ka, ayun, inafter nyo yung ulo niya. Magpaliwanag ka. Well, yun, hindi yan magpapaliwanag. Hindi. Gumawa kayo ng paraan. Kayo mga P S G, mahiya kayo mga sir. Kayo ay pinamumunuan ng mga demonyo. Pero wala kayong ginagawa sa bayan ninyo. Kung may kulam lang ako, talagang unahin ko kayo eh, kasi hindi kayo kumikibo. Dahil nagpapagamit kayo dito sa mga ubod ng walang hiya. Satanas, Judas, Jejemon, lahat na. Tapos gusto niya makontento ang taong bayan sa sixty-four pesos na budget lang. Tapos kayo nagpapakasasa. Yung, yung, yung pera ng bayan, pinaparty, binabayad nyo sa mga artista. O baka yung mga, kasi yun ang gusto ni, ni Marcos Junior, di ba? Di ba sa, sa, sa pelikula ni uh, Made in Malacanang, di ba? Wala kang alam kundi mag-party-party. So kaya lagi silang nagpa-party kasi merong pulburon, merong girlaloo, merong swinger, merong groupie, chukchak chenes, chubachuchu. My God. Kailan kayo kikilos? Ha?
Kailan kayo kikilos? Imagine nyo, ganyan namumuno sa inyo. Bartek. Dati Bartek lang siya eh. Lumabas si Cathy Binag, nalaman natin na pulboronic talaga kasi mo yung balat mo. Tapos, very New York, magaganon-ganon doon, nagpapapansin ang gaga, sayaw-sayaw ng tinikling, gaganon-ganon, abi mo graceful, yung pala, Luciferful. My God! Kadiri, anday kalat na yan. Tanungin niyo si Liza. Di ba nandiri ang sixty, di, hindi ba nandiri ang P S G? Hi Vivian, how are you palangga? How are you? Parang si De Lima, sabi ni Malu Ancheta. Kaya nga tignan mo, di ba? Frailty of a woman. Frailty of a bangag. Di ba nakalaya si De Lima sa kabila ng kanyang kontrobersya? Actually, meron akong info, informante dyan na mag, may sabwatan tong dalawang to sa isang bagay-bagay. Pero kakasend lang sa akin, sa dami po kasi ng mga information, hindi ko kaagad na-absorb lahat. My God, ngarag na beauty ko. Mm. Ayon sa ating informante, paano ko malaman yun? Wala naman ako doon, nakipagtsuktsakan sila, bangag na bangag sila. Kadiri, alam mo, sa totoo lang, mga kababayan, kung may power lang ako, gurgur lahat sa akin yung mga yan. Kung meron lang akong gahom, yung pag bawat bukas ng bunganga ko, lahat yan tumba na. <laughs> Hindi ako pwede lang lahat. Jotang Jinas! Patay ka agad lahat ng mga hayawa. Anyway. Anyway, mga kababayan. Kung saba si De Lima, latundan <laughs> si Satanas. Hindi, pakol. Balaan yung pakol. Alam mo yung saging na puno-puno ng buto? Hindi ko alam, may nag-i-exist na yan eh, yung ganyang, nung bata ako yung buto, yung puro buto, puro salot. <laughs> Hindi ako kumakain yan eh, kasi pag nilunok mo yan, mabulunan ka. Yan, yan si Satanas. Ibig sabihin, hindi mo makakain kasi kadiri. Right? Okay, mahilig daw sa buto. Sino? O, eh, si Satanas. O, di ba? Buto ng P S G. O, balayan yun, madam, sabi ni Baltazar. Nakapalo na kayo, o, madam. Ibubukelya ko na kung kailan ka magsasalta. Ah, salta daw siya, any moment. Okay, pag hindi ka nagsalta, yari ka dito sa mga palangga, tsaka sa akin. Amy, magsasalta daw siya. Pagbigyan mo na ng konting panahon, magsasalta daw siya, sabi niya. Ayon sa aking puting ahas. Hindi kami nag-uusap niya diretso, ah. Gusto ko na iklaro. Although may text number, hindi ko tinetext siya. Di ba sinabi ko sa inyo, simula nung binolya ko yung kapatid niyang bangag.